Produktodo na 'to! The SLP Sibol Product Showcasing. Isang mayabong na araw, mga kasibol! Na-miss niyo ba si Ezzy o si Catherine B? But Ezzy is out, Yumi is in, and I am welcoming you all sa first ever episode ng Sibol Product Showcasing, ang Produktodo na 'to, the SLP Sibol Product Showcasing. Ngayong araw na nga na ito na ipinapakilala ko sa inyo ang iba't ibang produkto na gawa ng ating mga program participants mula sa iba't ibang panig ng bansa, mula sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao. Ayan, ito ay kilala rin sa tawag na Sibol Kabuhayan Products at talaga namang makikita sa bawat produkto na ito ang bunga at sipag, bunga ng sipag, tatag at determinasyon ng ating mga program participants. Kaya naman, simulan na natin. Ayan. Kaya hindi ko na patatagalin pa ano, mula sa Luzon Cluster o Central Luzon, tampok natin ngayong araw ang mga ipinagmamalaking produkto ng Kalabuanan Women's Weavers Association, SLPA, na mula sa probinsya ng Baler, Aurora. Ayan, perfect na perfect ngayong summer itong mga sombrero at bag na matibay, makulay na mula sa Sabutan Fiber. Ayan, kaya naman unahin natin itong bag na ito. Ayan, di ba? Sobrang laki ng bag, pati grade 1 kasyang-kasya. Ay, hindi ka papasok sa loob ng bag, te. Sandali, nakalimutan ko eh. Perfect itong bag na ito para sa inyong mga summer vacation dahil sa halagang 850 pesos lamang. Murang-mura, eh, di ba? Matchy-matchy siya sa aking dress for today, di ba? Ayan, lalagyanan mo ito ng summer beach essential mo ng sunscreen, lipstick, sunblock, sunshade, di ba? Ayan, pwede din tong gift for your loved ones, okay? Moving on to our next. Kaya, ayan, kung init na init ka na ngayong summer, ayan, meron din tayo ditong sombrero na swak for your beach vibe. Parang hindi naman, te. Ayan. Ayan, bagay ba? Ikot muna ako, ah. <laughs> Ayan, so meron tayo ditong regular na hat to protect our skin from UV rays. UV rays, gusto mo yon? Ayan, so, pero kung bet nyo naman na masilawan pa rin ng araw ang inyong mga ulo, kaya naman dito sa napakainit na panahon ay meron tayong second option na hat. Ito naman ay tinatawag na, ay ito naman ay mula sa Kalabuan Women's Weavers Association, SLP. Yan, eh, di ba? Kitang-kita, matutuwa ang inyong mga kuto sa ulo.
O di ba ang unique ng design? Alam niyo ba na very affordable din itong mga sombrero na ito sa halagang 80 pesos lamang ay mayroon ka ng aesthetic at kakaibang sombrero na very unique naman talaga ano kung titignan natin. Ayan, ito ang mga produktong ito ay gawa ng Kalabuanan Women's Weavers SLPA na hindi lang gaganda ang outfit mo kapag suot mo ang sombrero na ito, kundi magiging meaningful pa dahil eco-friendly itong mga sombrero na itinatampok natin ngayong araw. Ayan, kaya naman kung interesado kayong bumili ng mga sombrerong gawa ng Kalabuanan Women's Weaver SLPA, ay maaari niyong i-message si Miss Evelyn A. Espinosa sa numerong 0953-331-7883. Ayan muli, kung interesado kayong bumili ng mga produkto o sombrero na gawa ng Kalabuanan Women's Weaver SLPA ay maaari niyong i-message si Miss Evelyn A. Espinosa sa numerong 0953-331-7883. Ayan, ngayon naman ay dumako na tayo sa ipinagmamalaking Sibol Kabuhayan product ng Visayas Cluster. Ayan, mula naman sa Region 8, tampok natin ang mga produktong likha ng Basiao Native Weavers Association o Banwa na nagmula sa Basey, Samar. Ayan, ang mga handcrafted na bag na ito ay kilala sa tawag na Olivia Embroidered Bag. Ayan, o diba, pangalan pa lang lakas makasosyal, yung alam mong sumakses ka eh. Sumakses ka sa life pag binili mo tong bag na ito, di ba? Ayan, at alam niyo ba, may fun fact din ako dito sa Basiao Native Weavers Association natin. Alam niyo ba mga katodo miners, ang Basey Samar ay mayaman sa damo na tinatawag na tikog na kilala sa pagiging matibay, kaya naman siguradong hindi basta-basta masisira ang mga gamit na mabibili niyo sa kanila. At ang tikog ay ginagamit ng banwa upang maging banig products gaya ng sleeping mats, bags, wallets, slippers at marami pang iba. At alam nyo ba na ang mga produktong kagaya nito ay ginagawa nila sa loob ng kuweba? Opo, tama. Sa loob ng kuweba ginagawa ng ating mga association or SLPA itong mga bags na ito. Kaya naman, ang kuwebang ito ay historical at tinatawag na Saob Cave sa Samar. At talaga namang kakaiba dahil hindi lamang sa materyales na ginagamit nila, kundi pati na rin ang mabusising proseso ng kanilang pagtatrabaho. O, diba? Na-amaze kayo, no? Di nyo aakalaing sa loob ng kuweba ito ginagawa, right? Sobrang amazing. Okay? At sa mga nagtatanong naman ng presyo nito, mga katodo miners, ito ay nagkakahalaga lamang ng 1,800 pesos. Ay, di ba murang-mura, no? Sino, talo ka na ba dito, girl? Ang ganda-ganda nito, oh. Kasyang-kasya yung sama ng loob mo dito sa loob ng bag na to. Ayan, kaya't kung nais ninyong bumili ng mga produkto na gawa ng Basiao Native Weavers Association, ay maaari niyong i-message ang kanilang president na si Miss Julita Abal sa numerong 0930-559-1380. Muli, inuulit ko po na kung gusto niyong bumili ng mga bag na kagaya nito na likha ng Basiao Native Weavers Association, ay maaari niyong i-message ang kanilang president na si Miss Julita Abal sa numerong 0930-559-1380. Ayan, samantala, sa ating next featured product naman ay mula sa rehiyon ng Caraga. Kaya kung kayo ay naghahanap ng kakaiba at matibay na dikdikan para sa inyong mga kusina, ay look no more dahil nandito na ang ating handcrafted products na gawa ng Madayaw Kambatong SLP Associations mula sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ayan, meron tayo ditong lusong o sa Ingles ay mortar pestle. O di nyo aakalain na mortar pestle. Ito, parang tumalsik pa. Mortar pestle, itong tawag sa dikdikan na ito. Ayan. Hindi lang pandikdik ng bawang, ano, pwede din pandikdik ng sama ng loob nyo. Pwede nyo itong ilagay dahil hindi ito basta-basta nasisira. Ano, okay? Bukod dito ay meron din tayong ironwood wood pen holder. Ayan. Ang ironwood pen holder na ito ay perfect para sa mga office or study tables nyo lalagyanan ng pens, calling cards, sa mga may makakalat na tables dyan, pwedeng nyo itong bilhin para maging organized ang inyong mga tables. At bukod pa dyan, ano, top-notch din sa level ng durability ang produktong ito na sa Magkuno Wood na kilala rin sa tawag na ironwood. Kung sa Amerika ay may tinatawag tayong Iron Man, dito naman sa Pilipinas ay meron tayong ironwood. At gaya ni Iron Man, ang Magkuno Wood ay kilala sa kakaibang tibay na taglay nito. Dagdag pa dyan, ang Magkuno Wood din ay native sa Pilipinas at resistant sa mga peste kagaya No, hindi mo sasabihin. Sa mga peste kagaya, kaya naman ito ay tinuturing na ideal material sa construction at sa paggagawa ng furniture at mga handcrafted materials gaya nitong mga produkto na gawa ng Madayaw Kambatong SLPA. Ayan. At naniniwala ba kayo na sa halagang 250 pesos lamang ay meron ka ng cute size na luzong? Samantala, for the upgraded size naman, ay makukuha mo ito sa halagang 350 pesos. Kaya naman mapapasayo na itong medium size na luzong na perfect na perfect ang size para sa inyo. Pero kung trip mo naman ay itong mga pen holder, ito ay nagkakahalaga lamang ng 500 pesos. Kaya naman, ano pang hinihintay niyo mga katodo miners? Mine na! Kung interesado kayong bumili ng mga produktong ito na gawa ng Madayaw Kambatong SLPA, ay maaari niyo silang makontak sa numerong 0970-375-2342. Muli, kung interesado kayong bumili ng mga produkto na gawa ng Madayaw Kambatong SLPA, ay maaari niyong makontak sila sa numerong 0970-375-2342. Ayan, at dito na nagtatapos ang kauna-unahang episode ng Produktodo na To, the SLP Product Showcasing. Naway nag-enjoy kayo at nag-mine sa mga products na itinampok natin for today. Kaya naman, abangan ninyo ang next episode natin dahil i-feature natin ang mas high-quality products na gawa ng ating mga program participants. Ayan, hanggang sa muli mga Katodo Miners, ako si Yumi, ang Bibong Kabuhayan Product Princess ng SLP na nagsasabing, sulong kabuhayan tungo sa pagyabong.
Produktodo na 'to! The SLP Sibol Product Showcasing.